Isaias Kabanatang limampu. Ganito ang sabi ng Panginoon, saan nandoon ang sulat ng pagkakahiwalay ng iyong ina, na aking ipinaghiwalay sa kanya, o sa kanino sa mga nagpapautang sa akin ipinagbili kita? Narito, dahil sa inyong mga kasamaan ay naipagbili kayo, at dahil sa inyong mga pagsalangsang ay nahiwalay ang inyong ina. Bakit, nang ako'y parito, ay walang tao? Nang ako'y tumawag, ay walang sumagot? Naging maiksi na baga ang aking kamay na hindi makatubos, o wala akong kapangyarihang makapagligtas? Narito, sa saway ko ay aking tinutuyo ang dagat, aking pinapaging ilang ang mga ilog. Ang kanilang isda ay buwabaho, sapagkat walang tubig at namamatay dahil sa uhaw. Aking binibihisan ng kaitiman ang langit at aking ginagawang kayong magaspang ang kanyang takip. Binigyan ako ng Panginoong Diyos ng dila ng nangaturuan, upang aking maalaman kung paanong aaliwin ng mga salita siyang nanglulupaypay. Siya'y nagising tuwing umaga. Ginigising niya ang aking pakinig upang makinig na gaya ng mga natuturuan. Binuksan ng Panginoong Diyos ang aking pakinig, at ako'y hindi naging mapanghimagsik o tumalikod man. Aking ipinain ang aking likod sa mga mananakit, at ang aking mga pisngi sa mga buwabatak ng balbas. Hindi ko ikinubli ang aking mukha sa kahihiyan at sa paglura, sapagkat tutulungan ako ng Panginoong Diyos, kaya't hindi ako nalito. Kaya't inilagay ko ang aking mukha na parang batong pingkian, at talastas ko na hindi ako mapapahiya. Siya'y malapit na nagpapatotoo sa akin. Sino makikipaglaban sa akin? Tayo'y magsitayong magkakasama. Sino ang aking kaaway? Bayaang lumapit siya sa akin. Narito, tutulungan ako ng Panginoong Diyos. Sino siya na hahatol sa akin?
Narito, silang lahat ay mga lulumang parang bihisan. Lalamunin sila ng tanga. Sino sa inyo ang natatakot sa Panginoon, na sumusunod sa tinig ng kanyang lingkod? Siyang lumalakad sa kadiliman at walang liwanag. Tumiwala siya sa pangalan ng Panginoon at umasa sa kanyang Diyos. Narito, kayong lahat na nangagsusulsol ng apoy, na kumukubkob ng mga sulo, magsilakad kayo sa liyab ng inyong apoy, at sa gitna ng mga sulo na inyong pinag-alab. Ito ang tatamuhin ninyo sa aking kamay. Kayo'y hihiga sa kapanglawan.